Hello BanglaPina Bou! Nandito tayo ngayon sa rooftop ng building kung saan kami nakatira dito sa Dhaka. So, i-share ko lang kasi maganda na siya tingnan, di, da, hindi gaya dati na ano to dito unorganized, ang daming halaman na nakatanim. Tapos sampayan ngayon, ang ganda-ganda na, sosyalin na. <laughs> So, ito, pwede ka na mag-relax-relax dito, mag-upo-upo, tapos mag-tea. So, meron ding ano dito, pwede ka mag-charge pag gusto ka mag-cellphone. Tapos dito beside, ano siya, office, maganda din. So, ayan yung baby ko, tingnan nyo, nag-relax-relax na yan dyan, kagigising lang yan. So, ayun guys, dito kami ngayon, ano, sa, ano, sa rooftop kung, building kung saan kami nakatira. So, mga two days lang kami dito sa, ano, sa Dhaka. So, nandito kami, mag-o-order lang kami ng pagkain, hindi kami magluluto. So, mga two days or two nights lang. So, yan yung ano namin, mga food na, na mimiss namin. So, i-order namin like uh, K F C. Ito yung K F C na gustong gusto ko, ano, fried chicken. Kasi halos ka, ka ano lang siya, ka lasa sa K F C sa Pilipinas. So, ang sasarap nito with kanin. So, ako lang yung ano, uh, gustong gusto with kanin. Yung, ay, yung sister-in-law ko, hawa siya sa akin with kanin. Pero yung asawa ko, pinagtawanan niya ako pag magra-rice ako with fried chicken. So, sobrang sarap nito. Tapos, yung pizza tsaka Burger King and Kachibay, yun yung lagi namin in-order pag nandito kami sa, ano, sa Dhaka. Tapos yung baby ko, gusto, nagustuhan niya din tong fried chicken. First time yung kumain ng chicken. Dati, sinusubuan ko siya ng chicken pero ayaw niya. Pero this time, grabe, ang dami, dami, dami niyang nakain. So, safe naman to kasi K F C. Tapos, ano naman to, yung baby ko, kumakain naman siya ng ano, mga solid food, gaya ng ano, kinakain namin. So, wala na tong problema sa ano niya, sa stomach. So, yun guys, share ko lang. Yan, magkain-kain tayo. So, ito, kahit medyo maanghang tong chicken, ano pa rin yung baby ko, kumakain pa rin. Tapos, nag, ano, nag-order ako ng donut sa, ano ko, kapwa Pilipina dito sa Bangladesh, sa Ate Wing. Super sarap nitong donut na to. Ano siya, uh, tatlong flavor, uh, chocolate, uh, Bavarian, at saka strawberry. Super sarap niya. Sarap pang, ano, pang snack. Tsaka ginawa ko din tong pang breakfast with coffee or tea this time. So, yun guys, kain muna tayo ng fried chicken kasi hindi natin to makakain pag nasa Jessore naman kami. So, ito lang yung mamiss namin sa ano, pag nasa Jessore kami, hindi kami maka-order na ganito na pagkain kasi walang, wala kang ma-order na ganito, walang K F C sa ano, sa Jessore. Tapos itong Burger King, last na namin tong order. <laughs> Tapos ito yung lagi namin in-order sa asawa ko. So, ano, pag isa din to namin mamiss dito sa Dhaka, yung big screen dito kasi mahilig kami sa movie. Tapos yan yung baby ko, mahilig, ano siya, favorite niyang song, ano, banana song at saka yung uh, Gangnam Style. <laughs> Sumasayaw-sayaw yan siya. Okay guys, sana napanood nyo hanggang sa dulo. Thank you for watching. See you in my next video.